Sa akin nagtagal, pero sa iba magpapakasal. Isa ako sa inyong masugid na tagapakinig. At natutuwa akong malaman ng iba't ibang kwento ng buhay ng mga tao. Ito yung naging inspirasyon ko para ikwento ko rin ang naging karanasan ko na sana'y kapulutan ninyo ng aral. Itago niyo ako sa pangalang Bia, 26 years old, single mom. And this, nagkaroon ako ng kasintahan na itago natin sa pangalang Zian. Nagsimula ang lahat nang hindi niya inaasahang makita ako sa school na parehas naming pinapasukan. Ang sabi niya sa akin na love at first sight siya kaya nagkaroon siya ng interes na ipagtanong-tanong ako sa iba niyang kaklase. Kasi hindi raw talaga siya pamilyar sa mukha ko. At sakto yung napagtanungan niya, eh yun pa ang kaibigan ko. Kwento niya nung nalaman niya ang pangalan ko. He stalked me on Facebook. In-add niya ako agad. Hanggang sa dun na nagsimula ang lahat. Nagkaka-chat kami and niligawan niya ako for 2 months. At nung sa tingin ko na mabait naman siya at unti-unti ko na siyang nakikilala dahil sa madalas namin pag-uusap, sinagot ko na siya. Palagi niya akong sinasabayang umuwi. Hinahatid niya ako sa sakayan at mag-aabang ito hanggang sa umalis na ako. Yung relasyon namin noon sobrang saya. Siguro gaya lang din ng tipikal na relasyon eh nagkakaaway pero madalas naming pinipiling ayusin. Tumagal yung relasyon namin ng 7 years. Simula nung high school kami hanggang sa tumungtong kami ng college at nakagraduate. Very consistent siya. Never siyang nag-fail na pasayahin ako at pakiligin ako araw-araw. Yung mga kakilala namin palaging sabi, nakakainggit daw kasi sobrang tagal na namin. Sigurado na kami sa isa't isa. Kilalang kilala na namin ang isa't isa. Noong mga panahon na yun, siguradong sigurado na ako na siya talaga. Kasi yung mga pangako niya, yung mga pinaramdam niya talaga sa akin, damang-dama ko eh. Sa buong 7 taon, sa kanya umikot ang mundo ko. Palagi ko siyang kasama. Hindi lang ako nagkaroon ng boyfriend. At the same time, may best friend ako. Dahil siya lang yung mga nakakaalam ng lahat-lahat sa akin. Sa sobrang tagal namin, sa ulong sa ulo na namin ang isa't isa. Yung bang kasal na lang ang kulang at basbas ni Lord para magsama kami.
Lahat ng mga masasayang pangyayari sa relasyon namin, nabalutan ng takot nang tahakin niyang maging Coast Guard. Iniisip ko, kaya ko ba dahil ilang buwan hindi ko siya makakausap? Mawawalan kami ng communication sa isa't isa, oras na mag-training na siya. Pero iniisip ko, bakit ko naman pipigilan ng pangarap ng taong mahal ko? Eh nangako ako na susuportahan ko siya sa lahat. At iniisip ko na rin para sa future namin yun. Kahit may takot at pangamba, pinayagan ko siya. Kasi ano pa't mahal ko siya kung pipigilan ko siya sa mga bagay na gusto niya? Nangako naman siya na ako lang at gagawin niya yun para sa akin at sa pamilya niya. Magtiis muna raw ako. Bago siya umalis, binigay ko ang sarili ko sa kanya. First ko siya at first niya rin ako. Kasi kahit naman 7 taon na kami, hindi naman niya hiningi sa akin yun kasi alam kong nirerespeto niya ako. Ang sabi ko kasi, hindi pa talaga ako handa. Kasi medyo bata pa rin kami noon at hindi pa kami handa sa responsibilidad. Nung araw na may nangyari sa amin, 2 araw na lang yun bago siya umalis. At sinulit namin ang bawat sandali. Binigyan niya ako ng promise ring nung araw din na yun. Eh napaiyak ako kasi kahit hindi naman proposal ring yun, sobrang sweet naman. Ang sabi niya maghintay ako at pagkatapos, nakatapos na siya at nakapag-ipon-ipon, dun niya ako pakakasalan. So ako nagtiwala ako kahit walang kasiguraduhan. Mahal ko kasi at tiwala ako ng sobra. Dahil kahit sa sobrang tagal ng relasyon namin, hindi niya naman ako ipinagpalit sa iba. At sigurado ako dun. Fast forward. Makalipas ang ilang buwang paghihintay, nabalitaan ko na lalabas na raw siya. Sobrang excited na ako noon kasi ang tagal namin hindi nagkita. Miss na miss ko na talaga siya. Nung araw na dumating siya, andun ako para salubungin siya at batiin na sobrang proud ako sa kanya. Kasi malapit na kami sa mga pangarap namin. Nung nakita ko siya, niyakap ko siya at niyakap niya rin ako at hinalikan. Nung mga segundong yun, hindi ako nakapagsalita. Ang gusto ko lang yakapin siya dahil matagal kong na-miss yung mukha niya at boses niya. Yung buong pamilya nila nag-celebrate sa pagdating niya. Konting salo-salo para sa kanya at hindi na ako umuwi noon kasi gusto kong sulitin ang araw ng pagdating niya. At tumawag naman siya sa bahay para ipagpaalam ako at pinayagan naman ako. Nag-usap kami kung anong nangyari sa kanya doon habang nagtitraining, nagkwento siya pero konti lang. Hindi yung gaya ng dati na sobrang daldal niya talaga. Yung halos hindi na ako makasalita sa kanya.
Inisip ko lang noon baka pagod lang siya. Hinayaan ko lang pero hindi talaga eh. Nung gabing umuwi siya, may nangyari uli sa amin. Siyempre, miss na miss na namin ang isa't isa. Buong gabing magkayakap kaming dalawa. Inisip ko na andito na siya uli, hindi na ako malulungkot pa. Pero lahat ng yun, napalitan ng sakit. Makaraan lang ng 2 araw nung umuwi siya. Pumunta siya sa bahay. Napapansin ko parang balisa siya. Tinanong ko siya kung masama ba ang pakiramdam niya. Pero sabi niya, ayos lang siya. Kinabahan na ako nung sinabi niya na mag-usap kami. Sabi ko, sige, tungkol saan ba yun? Ngiti-ngiti pa ako nun. Pero halos mabingi ako sa sinabi niya na, "Mahal, tapusin na natin kung ano mang meron tayo. Kasi I fell out of love." Sabi ko, joke ba yun? Nagtitrip ka lang naman, mahal eh. Huwag naman ganyan ang mga biro mo. Hindi talaga nakakatuwa. Pero hinawakan niya ang kamay ko. At halos nakatungo lang siya. Sabi niya, pasensya na. Kasi talagang wala na akong nararamdaman sa'yo. Tapos ang sabi niya pa, pinipilit niya pa raw yung sarili niya noong mga nakaraang araw pero wala na raw talaga. Sabi ko, di ba sabi mo ikakasal pa tayo? Nangako ka, di ba? Tapos, ayun, pinakita ko yung singsing na bigay niya bago siya umalis. Tapos, tumungo lang siya ulit. Sabi niya, patawad sa lahat. At pagkatapos nun, umalis na siya. Chinat ko siya. Binaba ko yung pride ko. Balikan niya lang ako. Kahit na hindi ko alam kung saan ako nagkulang. Hindi ko kasi talaga alam bakit. Papaano. Eh, hindi naman kasi siya yung Zian na nakilala ko. Hindi siya yung Zian na minahal ako ng 7 years. Kinabukasan, pinuntahan ko siya sa kanila. Nagmamakaawa ako pero ayaw niya na talaga. Inisip ko baka nagpapalamig lang kaya hinayaan ko. Pero yung pag-chat sa kanya, kumain ka na, ingat palagi, chinachat ko yun sa kanya, walang sablay. At pinuntahan ko uli siya sa bahay nila para talagang makausap siya uli. Pero sabi ng mama niya, wala na raw, umalis na. At lumuwas kasi may inaayos na mga dokumento. Lutang na lutang ako ng mga panahong yun. Umiyak ako palagi. Hindi ako nagsasawang i-chat siya. Kung nasan siya, pupuntahan ko siya, mag-ayos lang kami. Pero palagi niyang sinasabi na tigilan ko na raw siya. Isang beses tinanong ko sa kanya sa chat, meron na ba? Meron na ba ha? Nag-reply siya at sang sabi niya wala raw. Pero iniisip ko, bakit naman? Nangako siya sa akin eh. After all these years, ganun-ganun na lang.
So ginawa ko lahat ng paraan para mahalin niya lang uli ako. Pero lahat yun, wala talaga. Nawawalan na ako ng pag-asa. Pati sarili ko napapabayaan ko na. Sobrang upset na upset ako. Araw-araw yun. Kahit tinatawagan na ako para sa interview ng ina-applyan ko, hindi ko sinipot. Kasi hindi ko na alam kung paano uli aayos yung buhay ko. Dapat sabay kaming tutupad ng pangarap namin pero napakadaya naman niya. Fast forward, makalipas ang isang buwan, nabalitaan ko na may girlfriend na siya. Sobrang durog na durog ako dun. Sabi niya ako lang. Ba't naman ganun? Sobrang sakit. Tinatry ko siyang i-chat pero wala na. Binlock niya na ako sa Facebook. Tinatawagan ko siya sa number niya pero mukhang nagpalit na rin siya. Pinuntahan ko siya sa kanila pero wala na rin daw siya ron. Araw-araw iyak ako ng iyak. Kasi pakiramdam ko iniwan ako sa ere ng ganun-ganun na lang. Not until nararamdaman ko na parang may kakaiba sa akin. Madalas yung pagsakit ng ulo ko at nagsusuka ako. Tapos doon pumasok sa isip ko na baka buntis ako. Nung araw na rin yun, eh bumili ako ng pregnancy test. Kahit sobrang takot na takot ako, kinaya ko kasi hindi naman po pwede na sa magulang ko ako magpabili noon. Kasi malalagot talaga ako. At sinimulan ko na ngang i-check kung buntis ako. Talagang abot-abot ang kaba ko nung panahong yun, lalo na nang makita ko ang dalawang guhit sa pregnancy test. Hindi ko na alam kung anong mararamdaman ko sa totoo lang. Hindi ko alam paano ko sasabihin sa magulang ko to kasi ang taas ng expectation nila sa akin. Pero dahil sa mapapansin din naman nila at hindi ko naman ito maitatago kahit anong gawin ko, naglakas ako ng loob na sabihin sa kanila ang bagay na to. At gaya ng ibang magulang, galit na galit sila sa akin. At tinanggap ko lahat ng masasakit na salita na binato nila sa akin. Kasi alam ko, kasalanan ko naman talaga lahat. Pero sobrang pasalamat pa rin ako kasi meron akong magulang na gaya nila, na kahit masakit sa part nila, pinatawad nila ako. At gagabayan daw nila ako. Nung sinamahan ako ni Mama na magpa-check up, doon ko nalaman na I am a month and a week pregnant. Doon nga tinatanong nila paano na raw yun. Wala na si Zian. Hindi naman daw pwedeng walang ama yung bata paglabas nito. Pero nagdesisyon ako na wag na lang itong ipaalam. Kasi wala na rin naman siyang pakialam sa akin. At hindi na niya ako mahal pa. Kilala ko kasi yun. Pag nagmahal siya, seryoso talaga. At mahirap nang baguhin yung nararamdaman niya.
At kaya ko naman siguro kahit wala siya. Ang pagbubuntis ko hindi naging madali. Dahil nung mga nakaraang araw talaga, aminado akong napapabayaan ko ang sarili ko. Simula nang iwan niya ako, eh, nakakaapekto raw yun sa kalagayan ng bata eh. At ang sabi ng doktor, alagaan ko raw ang sarili ko or else mawawala si baby. Kasi mahina raw ang kapit nito. Nung sinabi to sa akin, para akong natauhan. Sabi ko sa sarili ko, magpapalakas ako. Kasi hindi ko na kaya kung pati si baby mawala pa sa akin. Kahit na ang sama ng ginawa sa akin ng ama niya, hindi naman tama na idamay ko pa siya. Simula nun, dun ko na lang binuhos ang atensyon ko. Inayos ko na rin yung sarili ko para sa magiging baby ko. Hindi ko na hinabol at tinangkang sabihin pa kay Zian lahat ng to dahil inayawan niya na ako. At ayoko naman na babalikan niya ako dahil sa awa. Dahil lang sa bata. Ayoko nang guluhin pa siya. Baka mapilitan lang siya. Kasi hindi naman niya ako mahal pa eh. Kahit bumalik pa siya, wala nang kwenta yun. Kasi hindi na masaya at gagawin ko naman ang lahat para sa anak ko kahit mahirap bubuhayin ko siya sa abot ng makakaya ko. So after 9 months, isinilang ko ang napakalusog at napakagandang batang babae. Her name is Jane. Napakaganda ng anak ko. Napaluha na lang ako kasi sa lahat ng napagdaanan ko, naluwal ko siya. At nasurvive ko lahat ng mga pinagdaanan ko dahil sa kanya. Same day, nabalitaan ko rin sa friend ko na engaged na raw si Zian sa girlfriend niya. Nalungkot pa rin ako kasi alam ko naman na hanggang ngayon, siya pa rin. At hindi naman kasi madali tatanggalin lahat ng sakit, lalo na nakarelasyon mo ng maraming taon. Pero inisip ko, iba talaga ang tadhana at ganun na lang siguro yun sa akin. Yung tipong sa akin nagtagal, pero sa iba magpapakasal. Nakakainggit pala, no? Kasi wala pang isang taon, papakasalan na agad. Tas ako 7 taon, ganun-ganun lang iniwan. Sa ngayon, ang tanging iniisip ko na lang kung paano ko bubuhayin ang anak ko ng maayos. Siguro hindi naman ako gagalitan ng anak ko kung hindi ko masabi sa kanya kung nasaan ang tatay niya. Dahil hindi ko naman ginusto na ayaw na niya. After kong manganak, naging maayos naman ang buhay ko kasama ng anak ko. Siya na yung lakas ko sa lahat-lahat. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpapakatatag at lumalaban. Siya yung hinuhugutan ko ng inspirasyon sa panahong hirap na hirap na ako. Dahil wala naman akong katuwang sa buhay, tanging ang anak ko lang.
5 months after kong manganak at naramdaman kong kaya ko na, nagsimula na ako maghanap ng trabaho para meron akong pang tustos sa mga pangangailangan ng anak ko. Hindi naman pwedeng sa magulang ko pa iaasa mga bagay na yon dahil may mga kapatid pa rin naman akong nag-aaral at hindi naman ganun kalaki ang sinasahod ng papa ko para mapagkasyang lahat ng bilihin at gastusin sa bahay. Dahil sa tapos naman ako ng college at may skills naman ako, nag-apply-apply ako sa iba't ibang office. At doon nga, agad din akong natawagan para makapag-interview. Sabi ko, chance ko na to para sa anak ko. Kailangan kong galingan. At nung sumunod na araw, thank God dahil natanggap na ako. Buong panahon at oras ko, tinutok ko sa trabaho ko at anak ko. Yun lang ang naging takbo ng buhay ko. After work, yung anak ko naman ang aalagaan ko. Kahit puyat sa gabi, go lang. Kailangan magtrabaho pa rin para sa kanya. Kasi pag hindi ako pumasok, yung anak ko ang magdurusa. At isa pa, humiwalay na rin ako sa mga magulang ko. Kasi sabi ko sa kanila na gusto kong ma-experience yung kami lang ng anak ko para rin matuto ako. Kumuha ako ng apartment para doon kami ng anak ko. Pero sa tuwing papasok ako sa trabaho, ihahabilin ko si Jane sa mama ko. At pag uwi ko galing trabaho, kukunin ko siya para ako naman ang mag-alaga. Kay Zian, wala na akong naging balita. Ang huli ko lang na alam, eh ikakasal na raw siya doon sa naging girlfriend niya pagkatapos niya akong hiwalayan. Wala na akong naging sunod na balita. At hindi ko na alam kung nakakasal na siya o ano. Masasabi ko na talagang pinakamahirap na parte ng pagiging ina ay ang makita mo ang anak mong nagkakasakit. Kahit simpleng lagnat lang yun, sabi ni mama, takot na takot ako. Hindi ko kasi kaya na kapag nawala yung anak ko sa akin. Pasalamat na nga lang ako at agad ding nawala ang sakit ng anak ko. Dahil doon nagpasya ako na isimba ang anak ko. Pasasalamat dahil hindi niya pa rin kami pinababayaan ng anak ko. Balak kong umattend ng mass, so nag-prepare ako ng maaga para pagdating ko sa simbahan, may maupuan pa ako kasi mahirap na may dala akong baby at para na rin masimulan ko ang misa. Nakarating kami sa church kasama ang baby ko, mga bandang gitna kami pumwesto. Ilang minuto lang nagsimula na ang misa. At habang kalagitnaan ng mass, tinutopak ang anak ko. Naiinis dahil naiinitan. Pinapaypayan ko lang. Tapos sabi ko, matapos lang ang mass. Pero wala pang isang saglit o ilang saglit, umiyak na naman ang baby ko. Napakalakas na halos maging agaw atensyon siya sa loob ng simbahan. So ako, sabi ko labas na lang kami. Kasi ang lakas umiyak ng baby ko. Makakaabala pa kay father at mapagalitan kami. So, agad kong sinuot ang bag na dala ko at umalis na.
Ramdam ko yung mga taong nakatingin sa amin ng anak ko nung naglalakad ako at bahagya akong napatingin sa may bandang kaliwa. Nang sa sobrang gulat ko ay nakita ko si Zian. Ang magulang niya, ang kapatid niya, at siguro yung girlfriend niya. Andun sa loob ng simbahan. Nakatingin to sa akin, lalo sa hawak kong baby. Kita ko sa mukha niyang gulat siya. Kahit saglit ko lang siyang natingnan at nagpatuloy na ako sa paglalakad. Lalo kong binilisan ang paglalakad ko at dun wala na akong balak pa na bumalik sa loob. Kasi baka magkita kami at magtanong pa siya. Ang daming tumatakbo sa isip ko ng mga panahong yun. Parang bumalik lahat ng sakit nung nakita ko na uli siya. Pero nangibabaw sa akin yung takot dahil sa sitwasyon ng anak ko. Agad akong umuwi rin ng oras na yun. Sa takot ko na baka sundan niya ako o magkita kami. At hindi ako nagkamali kasi 2 oras lang nang makauwi kami ng anak ko, tumawag sa akin si Mama. Pumunta raw si Zian sa bahay namin dahil gusto niyang makipag-usap sa akin at ang tanging nasabi lang daw ni Mama ay wala ako dahil pagkagaling ko raw ng simbahan ay umalis din agad ako at pumunta ng Cavite dahil may trabaho ako ron. Which is not true. Tinawagan ko kasi si Mama after kong makauwi. Sabi ko, nakita ko si Zian at natatakot ako na magkita uli kami. Nag-open ako ng Facebook ko. Then I found out na chinat niya ako at ang sabi niya, "Nasan ka? Pupuntahan kita, mag-uusap tayo." Pagkakita ko, nainis ako kasi ewan ko kung bakit siya makikipag-usap sa akin after nang ginawa niya sa akin na iwan niya ako sa ere. Babalik siya ng ganun-ganun na lang. Masaya na ako eh. Halos hindi na siya pumapasok sa isip ko. Masaya na yung buhay ko na kami lang ng anak ko. Tapos guguluhin niya na naman ako. Ikakasal na siya at hindi ko alam ang mangyayari pag nalaman niya na may anak siya. Gulong-gulo yung isip ko. Iniyak ko na lang lahat-lahat ng galit ko sa kanya kasi napakadaya niya. Hindi ko nireplyan yung chat niya, binlock ko na rin siya para hindi na siya makapag-chat sa akin kasi ang kapal-kapal ng mukha niya. Galit ako sa kanya. Galit na galit sa pag-iiwan niya sa akin, sa hindi pag-alalay sa akin noong mga panahon na kailangan ko siya. Nung panahon na nanganak ako, yet hindi ko naman maisisi sa kanya yung bagay na yon kasi hindi ko naman sinabi sa kanya. Pero kasi may responsibilidad na siya sa akin noon pa lang nung galawin niya ako, pero nagawa niya akong iwan para sa bago niya. 2 araw ang nakalipas, may kumakatok sa pinto ng apartment ko. At pagbukas ko ng pinto, nakita ko si Zian. Hindi ko alam yung gagawin ko at hindi ko alam kung saan niya nalaman, kung saan ako nakatira, o kung paano niya ako nahanap. Kitang-kita ko sa mukha niya yung mukhang nag-aalala, parang ang lungkot ng mga mata niya. Tanong ko sa kanya, "Anong kailangan mo?" Sagot niya sa akin, "Mag-usap tayo." Sabi ko, "For what? Di ba hinanap kita noon? Ang sabi ko mag-usap tayo pero pinagtubuyan mo lang ako."
Tinataas ko lang yung boses ko ng mga panahon na yun pero sa loob-loob ko gusto ko na umiyak. Nangihina yung katawan ko. Yumuko lang siya nang sabihin ko sa kanya yun. At isasara ko na ang pinto nang mabilis niyang hinarang ito ng braso niya. At doon ako nagulat sa ginawa niya dahil niyakap niya ako ng sobrang higpit. Ang tangi ko na lang naririnig ay ang mga katagang sorry mahal. Sorry. So, ako, doon ako nagsimulang umiyak kasi parang napakadali lang sa kanya na ganon-ganon lang akong balikan. Ganon na lang ba yun? Nababalikan niya lang ako kung kailan niya uli gusto? Not knowing na sobrang sakit yung iniwan niya. Na pinili niyang iwan ako. Tumagal lang yung yakap niya ng ilang segundo at bumitaw lang ito nang marinig niyang may umiyak na bata sa loob ng kwarto. Napatitig siya sa akin. Ako hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung anong dapat kong gawin. Pumunta siya kung saan nanggagaling ang iyak. At ang tanging nagawa ko lang ay ang sundan siya. Pagkakita niya kay Jane na umiiyak, nilapitan niya to. Umiyak siya ng umiyak. Kinarga niya, pinatahan niya. Hanggang sa nakatulog to sa bisig niya. Wala akong idea kung alam niya na pero sa mga titig at haplos niya sa anak ko pakiramdam kong ramdam na ramdam niya. At pagkatapos, lumapit siya sa akin at ang sabi niya, kamukha ko. At doon na ako uli nagsimulang umiyak. Hindi ko alam anong mararamdaman ko. Hindi ko alam kung masaya ako, malungkot ako, basta gusto ko lang umiyak. Nakita ko yung anak ko karga ng ama niya. Ang saya pala sa pakiramdam. Pagkatapos nun, nag-usap kami. Bakit di ko sinabi pero tipid lang ang sagot ko na alam mo na ang sagot. Humingi siya ng tawad sa lahat ng nagawa niya. At sabi niya pa, bubuuin namin ang pamilya namin. Wow, pamilya. Eh, ikakasal lang nga siya eh. Sinasabi ko sa kanya na hayaan niya na kami ng anak niya. Kaya ko naman, kahit wala siya. Pero nagagalit siya, sabi niya. Hindi, bubuuin ko ang pamilya natin. Patawad sa lahat ng nagawa ko, maniwala ka man o hindi. Hindi nawala ang pagmamahal ko sa'yo. Siguro naiwan kita dahil na-excite ako sa iba pero ngayong nakita kita uli, mahal, yung akala ko kaya kong wala ka, mahal, hindi pala. Napatungo na lang ako nang sabihin niya yun. Hindi ko kasi alam ang sasabihin ko sa kanya. Parang ayokong magtiwala uli. Inabot siya ng gabi sa bahay. Ayaw niyang umuwi kahit anong pilit ko. Inalagaan niya yung anak namin. At nung matutulog na kami, humiga siya at tumabi lang sa akin. Ramdam ko yung yakap niya.
At nung akala niyang tulog na ako, ang higpit ng yakap niya. Sumunod ang mga araw, halos ayaw niya nang umalis sa bahay. Umaalis lang siya, maliligo, tas babalik din. Palagi itong may dala ng mga needs ni Jane like gatas, diaper. Bumili pa siya ng mga pambabaeng damit. Ako, hindi ko rin naman siya masyadong pinapansin pag nasa bahay siya kasi masakit pa rin eh. Malaki pa rin yung galit ko sa kanya. Pero araw-araw, sinusuyo niya ako. Hindi siya tumitigil kahit anong taboy ko sa kanya. Wala talaga, ayaw niyang umalis. Hindi lang sa anak namin palagi siyang may dala, kundi meron din sa akin. Binibigyan niya ako ng chocolate. Pero hindi ko naman kinakain. Nilalagay ko lang sa fridge. Sabi niya sa akin na nakipaghiwalay na raw siya dun sa babaeng pinalit niya sa akin. At first, hindi raw pumayag yung babae. Pero sabi niya, may anak na raw siya at sa akin daw siya magpapakasal. Hanggang ngayon, hindi siya tumitigil kasusuyo sa akin. At yung pagbawi niya sa anak niya, ayun, ginagawa niya. Pero ang hirap na muli magtiwala. Kasi wala na namang kasiguraduhan. Natatakot kasi ako na baka isang araw, magising na naman uli ako. Gulong-gulo yung buhay ko dahil bigla na namang iniwan ng walang dahilan.
Thank you so much for listening and watching.